So mga kasimangyan, panibagong araw na naman po tayo at panibagong vlog na naman po tayo, mga kasimangyan. Tayo po, mga kasimangyan, nasa dagat po at para po tayo po
Oh.
Para po tayo, mga kasimangyan, manghuli po ng isda. Ay masipag tayo ay. Pogi pa.
Pwede na!
Tayo po, mga kasimangyan, nasa Naujan na naman po, mga kasimangyan. Dahil po, mga kasimangyan, ay may nahuhuli po dun sa amin. Ah, hindi pala po. May nagapanghuli pala po. Siyempre po, mga kasimangyan, ay may kasama uli po tayo, mga kasimangyan. Ere pong pamangkin ko. Dahil po, mga kasimangyan, ay hindi po makapa-video po dahil po malakas po ang minor ng aking makina at mailig pa po, mga kasimangyan, na bangka. Tayo naman po, mga kasimangyan, magasanting po. Yung santog po, mga kasimangyan. Hurgos po, mga kasimangyan, yung maraming pambase. Yan, ayan na po, mga kasimangyan. Sinibara na po tayo, mga kasimangyan. Ay, ganyan talaga ang buhay. Medyo inumaga ngani pala po kami, mga kasimangyan, ng lakad. Dahil po, mga kasimangyan, ay gumising po tayo, mga kasimangyan, ng alas 2. Kaso lang po ay ulanin po at kidlatan pa po, mga kasimangyan. Ate, yain ang lautan yan. Baka madali ang mangyan. Medyo malaki ngani pala po, mga kasimangyan, ang napapasibad nating tulingan po, mga kasimangyan. Ay, nagapanglaros po, mga kasimangyan, ang gamit. Yung nagapangubos po. Nung nakarating ngani pala po kami, mga kasimangyan, sa buya, ay tumali muna po pala po kami. At para po, mga kasimangyan, ay makatipid sa krudo. Aba, nung naarya ko ngani pala po, mga kasimangyan, sibad agad po. Aba, nakakuha pa ako mga tatlong pirasong tulingan. Baw, pagtingin ko po iba, ba't ang dalang ng sibaran? Pagtingin ko po ay wala na pong pambes. <laughs> Ito ngani pala po, mga kasimangyan, tulingan po na ere ay tamang-tama lang po, mga kasimangyan, pang ano, yung pangrelleno po, mga kasimangyan. Tapos po ay maraming sahog. Tapos may sawsawan po na ketchup. Tapos po, mga kasimangyan, ay pagkaluto po ay baw po sa pusa at aso.
<laughs> Sorry, sorry.
Yan, yan na po, mga kasimangyan, ang ating huli. Asali na po natin sa ating mahiwagang styrofoam. Ayan o. Nasalin ko na po sa mahiwagang styrofoam na may plastic.
Mga kasimangyan, oh. Tama-tama lang po pang relleno. Yan, may kasama rin po tayo mga kasimangyan. Meron pamangkin ko. Siya muna po ang pinag, ano ko nun, pinakapit. May 5 kilo po mga kasimangyan ang ating huli sa ating pananting, ating urgos. Yan, yan na po ang huli. Kaunti pa.
Daniel, saan mapunta yun?
Yan, yan na po mga kasimangyan. At pauwi na ngani pala po kami mga kasimangyan. Sa Naujan pala po kami mga kasimangyan matabi. Dahil po para po malapit po mga kasimangyan ng tabihan po. Medyo nasimoy na ngani pala po mga kasimangyan. At medyo hapon na rin po. Nakita nyo na baga po mga kasimangyan sa tunay po na personal si Jack po. Sa Titanic baga po mga kasimangyan. Iri man din po mga kasimangyan sa tunay po. Kaso lang po mga kasimangyan ay may kulang. Si Rose po mga kasimangyan, si Rose. Baka po pag po kami mga kasimangyan nakakita ng ano din eh, yung sirena po.
Oh my God! Wow!
Ayan na ngani pala po mga kasimangyan. Nakatabi na ngani pala po kami mga kasimangyan. Dini po sa Naujan po, Australia. Shout out ngani pala po mga kasimangyan kay Kuya Baldo at kay Kuya Kulas at sa tropa po natin dini po sa Naujan.
Ito nga ni pala po mga kasimangyan ang huli natin. Yan, naka-14. Naka-14 po tayo mga kasimangyan mahigit. Ang kilo po mga kasimangyan ng tulingan po, bilog pong tulingan ay 90 po. Tapos po lagidlid po mga kasimangyan ay 90 pa rin. Ano nang buhay yon? Yan, nakabenta po tayo mga kasimangyan 1,215 po. Yan, bumali po tayo mga kasimangyan ng 500. Yan, may tira pa po tayo mga kasimangyan 715. Payat! Yun yung po mga kasimangyan. At di po tayo nakalaot po mga kasimangyan ngayon. Dahil po ay sakit po ng aking braso. Sakit po mga kasimangyan ng ganto ko. Kaganon po. Ang mahal naman po mga kasimangyan ng bayad. Kaya po nanakit po ang aking ano, braso. Yan, sa lahat po sa inyong wala pong sawang pagsubaybay niyo po mga kasimangyan. At kung bago pala po sa aking YouTube channel at Facebook page ay huwag mo kalimutan mag-subscribe po and follow. Sige po, ingat po kayo lagi. Let's go!